Bakit?
Anong wala na?
Wala na yan channel 2.
Saan?
Doon sa TV.
Nay, parang isang dekada nang wala ang channel 2.
Oo.
Pipilitin ilabas ang channel to.
Oo.
Eh, wala naman channel to.
Ba't niyo pinipilit ilabas ang channel 2?
Bakit?
Eh, hiniram,
Oh, sinong pinapanood mo doon?
Ay, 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 masarap yan.
hiniram mo lang daw ang TV na wala na channel to.
Maganda yun.
Maganda yung panoodin doon. Nay, matagal nang walang channel 2.
Oo.
Oo.
May matagal na.
Ngayon ay nag nagwawala kayo at dahil nang nung hiniram namin ng TV ay nawala ang channel 2.
Channel to.
Oo.
Ha?
Oo.
Kaya ka daw hindi kumain? Hindi ka kumain?
Hindi nga.
Kumain eh, hindi ha, kumain.
Hindi.
Alas dos na eh.
Alas dos.
Alas dos na nadala ang remote eh.
Dahil lang channel channel 2 na yan, wala kang mapanoodan. Eh, sadya namang wala ng channel 2. <laughs> Oh. Ano inyong uh, problema? Ha?
Ang pag-asa ko dyan may channel 2 pa.
Hipa, hipa.
Ay talagang
Talagang.
ipahipa nga. Ay, ay, wala.
Hipa.
Wala nang channel 2 eh. Bak bakit, hmm, bakit
Matagal na, Nay.
Hindi ka sabi ko sa inyo, Channel 5 lang ang channel
wala nang channel 2?
Channel 5 na, 12 na.
12.
Bakit?
May idol ka ga doon?
Hindi may channel.
Oo.
Ang channel 2 gusto ko din panoorin.
Oh. Oh.
Ang channel 2 gusto kong panoorin.
Nay, wala na. Kahit anong gawin natin, pagbalik-balik rin natin ang mundo. Wala ka na mapapanood sa Channel 2.
Ay, wala na channel 2.
Ay, yung pala gayon eh.
Sina Vice Ganda. Sa Showtime.
Oo.
Ha?
Sa Bele Revilla may
Si Willie Revillame, iba na din ang ano ni Willie eh.
ito.
Ay, yung ito.
Kayo daw ay hindi kumain eh.
Ay, hindi mo kahapon.
Tapos, nung dina- binalik na ang TV, ano pa ang ikinawala nyo?
Oo.
Ano pa ang inyong hinahanap?
Ay, ay, nagagalit ako.
Oh.
Nang tabi, eh, basta na ano, kukuha din.
Ang remote. Pati remote, iniyakan nyo raw.
Ah,
Eh ano, nabuksan nyo po?
Ay, di ka dinala ni Unyok. Sabi ko, iba na.
Binuksan nyo ngayon?
Oo.
Naroon siya?
Oo. Ay, pinipilit ka sa akin channel to.
Huh?
Ay, ano ba channel to kaya? Ano? Kung wala mo channel to.
wala na naman channel 2 nga.
Bakit nyo nga hinahanap?
Ay, walang magagawa at siyang gusto eh.
Eh, ano ko daw sa channel to? Nakailang balik din eh.
Ang channel 2.
Nay, kahit anong gawin natin, wala na kayong mapapanood sa Channel 2.
Nakailang, nakailang balik din eh. Sabi ko sa ilipat mo sa channel 2. Wala nga channel 2. Channel 5 lang ang channel 12.
Oh.
Eh, iligay mo nga sa channel 2. Ay, ano ba sa channel 2?
Ba yung channel 5 ay isa, sala na ngayon ng channel 5. Ay bakit nga, ay bakit nga may, may channel 5 na?
Channel 2 dati ABS, no?
Oo nga. Oo.
Mag-isip po.
Nay, parang mga sampung taon na yung sinasabi nyo.
Bo, Sampung taon na eh ako.
Mm.
Ako na nga nanonood.
Oh.
Ah, bakit yung dalawa?
Sampung taon na yon. Yung channel 2 nyo. Kahit anong gawin natin, walang lalabas sa channel 2.
Eh, may kaya ay pupunta. Ang aking TV eh.
Ay, akala ko nga eh.
Sira ay wala ay nang lubat.
Akala ko yung mga meron.
Eh, paano lagi nililipat sa
Channel 2.
Meron pa nga ang channel
to? Eh, di
Channel 2.
to.
wala, wala. Oo, eh,
Ah,
Meron pa nga ang
nililipat sa
nililipit niya.
channel to.
to.
Ha?
Ay, baka, ay, ba't ka nawala ang channel to? Baka ngayon wala ang channel to.
Oh, sabihin mo, manawagan kayo. Nay, manawagan kayo na ibalik ang channel 2. Dali.
Baka, ay, channel, ang channel to inyong ibalik. Para mapanood ako.